Yun nga pare, parang nararamdaman ko na nagbago na siya.
Oh, di ba? Nagbago. Oh, ibig sabihin, baka may ibang babae. Oh, kaya nagbago ng pagtingin sa kanya.
Okay, ang sabi niya parang. Sabi mo baka. So pareho kayong magkumare na hindi pa sigurado. Huwag kang gumaya sa ibang magkukumare dyan. Kaya lalong ang dami naghihiwalay kasi nga yung mga katulad ng sulsul na kumare. Tanungin kita, yung buong damit ng bata hanggang sapatos, hanggang pantaas, kaya mo ba yung suot?
Hindi.
Hindi, di ba? So pues wala kang karapatan. Ha? Nahusgahan agad yung ama. Feeling mo kasi super kumare ka sa kanya eh. Super anay ka. Re-real talking kita.
Honey! Dali mo, mag-is ka nga ng bahay. Kasi darating yung kumare natin. Yung lagi nagbibigay sa akin ng mga regalo, bag, perfume.
Oh.
Eh, dadalaw daw dito. Tsaka mukhang may problema na naman. Eh, alam mo na, lagi naman yun, same problem. Puro na lang sa boyfriend niya.
Okay naman yung bahay eh. Maayos naman eh. Kakalit ka. Kaya nagkakape na ako eh.
O sige, sige, basta ha. Salubungin ko na doon ha. Alis na ako.
Sige, sige. Sige, sige.
Halika, pasok muna kayo dito.
Oh, Kusma, bless muna kay Ninang.
Ay, naku, ito na ba yung inaanak namin?
Tsaka kay Ninong.
Oh, nakalaki na pala ah.
Oh, laki na pala ng bata na yan ah.
Oo nga eh.
Oh, ang pogi pa.
Pogi-pogi ah.
O, upo muna kayo, Mare.
Useless pala siya.
Eh, teka lang, Mare, kumain na ba kayo?
Mare, tapos na. Ito nga pala oh.
Ay, ano ba to? Ay, Diyos ko, another bag na naman at perfume. Iba ka talaga, Mare. Eh,
Alam mo naman eh, dumaan lang kami dito. Eh, alam mo naman, ikaw lang ang advisor ko.
nako ha, eh, ano naman ba yung problema natin?
Tatay kasi neto, Mare.
Ay, nako, sinasabi ko na nga ba eh. O sige, teka, pag-usapan nga natin yan. Ay, teka, Mare, sandali ah, tawagin ko muna si Amanda para makapag-usap tayo na mas maayos.
Oh, sige.
Amanda! Po? Anak ko, si Kusma, dyan mo muna siya sa kwarto mo.
Tara, bebe muna tayo. Play muna kayo, Kusma.
Play kayo, ha?
Teka dyan, marami ko si ate dyan ah.
O sige, Mare, kwento mo na dali.
Eh, Mare, yung tatay kasi ng anak ko eh. Parang may ginagawang hindi maganda. Eh, basta, parang nagbago.
Ay, naku, Mare. Sinasabi ko na nga, be. Una pa lang, di ba? Sinabi ko sa'yo, wala talaga akong tiwala sa mukha ng lalaki na yan. At saka, naalala mo noon, pag binibigyan kita ng payo, o di ba nakikinig ka? Kaya nga lahat ng naging boyfriend mo, hiniwalayan mo eh. Dahil nakinig ka sa payo ko. O, anong ginawa mo ngayon? Pag ganyan, Mare, huwag ka malang magtiis. Hiwalayan mo na yan.
Eh, Mare, close na close kasi sila ng anak ko eh. Eh, yung anak ko din, mahal na mahal yung tatay niya.
Mare, aanin mo yung close na close na yan, ha? Tsaka mahal na mahal. Eh kung ikaw na itong nasasaktan, okay lang yan, Mare. Hiwalayan mo na yan.
Eh, Mare, tama ba talaga na hiwalayan ko na yun?
Oo, tama yan, Mare. Makinig ka sa...
Ay, wait lang, ni, pare. Hindi sa pag ano, no, makikialam na ako. Eh, parang may problema ata si Mare. Eh, pare.
Oh, oo, sa mga dati niya, sa mga ex niya.
Eh, parang hindi okay yung sinasabi mo, ni. Kasi problemado yung tao, eh.
Ay, anong hindi naging okay? Alam mo ba, ang babae, pag tama ang hinala, ibig sabihin, totoo yun.
Oo nga, well, naiintindihan ko yun. Pero iba na kasi yung sitwasyon ngayon, may anak sila. Kung yung mga dati payo mo, okay dahil wala pa siyang anak, iba yung sitwasyon ngayon eh, may naanak tayo.
Oo, okay lang yun. Alam mo ba, Mare, okay lang maging single mom ka, at least hindi ka nasasaktan, di ba?
Naku ni, lalo mong binibigyan ng problema yung kumare natin eh. Huwag ganyan.
O bakit? Eh, ano gusto mo? Magpakamartir siya? Hayaan niya lang yung lalaki?
Ako magtatanong, ano ba yung mga napapansin mo kay pare Mare? Magmula nung ano?
Eh, yun nga pare, parang nararamdaman ko na nagbago na siya.
O, di ba? Nagbago. O, ibig sabihin, baka may ibang babae. O, kaya nagbago ng pagtingin sa kanya.
Okay, ang sabi niya parang. Sabi mo baka. So pareho kayong magkumare na hindi pa sigurado. Nahuhusga na natin agad yung kabilang side. Ni, naghihinala pa lang siya. Baka naman may ibang reason kung bakit ganun si pare. Tsaka iba na yung sitwasyon ngayon. Kita mo lumalaki yung anak nila, oh. OFW si Mare.
Eh, ano naman? May pera naman si Mari. Kaya naman niya supportahan mag-isa yung anak niya eh.
Hindi nga ganun. Hindi ganun ang buhay niya eh. Kung talagang tunay ka sa kanya, dapat isa ka sa solusyon. Hindi yung kada punta sa'yo ng tao, lalo magugulo yung utak. Kaya nga pumupunta rito nagtitiwala sa'yo, pero iba na yung sitwasyon ngayon eh.
O, bakit? Binibigyan ko lang naman siya ng advice ha. Tsaka tama naman. O, tignan mo yung mga ex niya. O, hiniwalayan niya. Tama lahat yon.
Yung ex na yun, kasi wala pa silang anak doon. Given yun, doon makikailam doon. May anak na sila ngayon, oh. Ano ka ba naman?
Eh, anong gusto mo mangyari? Magstay siya doon kahit niloloko na siya.
Alamin muna natin yung kabilang side. Huwag kang gumaya sa ibang magkukumare dyan. Kaya lalong ang dami naghihiwalay kasi nga yung mga katulad ng sulsul na kumare. One-sided kayo masyado. Wala kang awa sa bata. Ganun-ganun mo lang siyang papayuhan na hiwalayan niya yung tatay ng anak niya. Siya na mismo nagsabi. Mahal na mahal na anak niya at mahal na mahal ng tatay yung anak nila. Tapos ganun lang kadali sa'yo magpayo na hiwalayan. Anong klase ka?
Eh, baka pakitang tao lang yun, no?
O, teka, teka, teka. Ba't para mas apektado ka kaysa sa kanya? Ba't para mas sinuhusgahan mo yung kumpare natin kaysa sa kanya na kinakasama niya? Ba't masyadong sarado utak mo? Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Eh, syempre, concern lang naman ako sa kumari natin.
Hindi concern yan. Lalo mo nilulugmok.
Unahin ko, yung bata, nakita mo, di ba? Di ka ba naawa? Hindi porket nabibigyan ka, lahat na sasabihin sa'yo, sasarado mo utak mo na tama lahat. Mag-imbestiga ka. Pumunta siya dito kasi nahihirapan siya. Tapos ganyan lang yung matatamo niya sa iyong salita. Hiwalayan mo agad. Alam mo ba yung pakiramdam? Balik na rin natin ikaw. Naghihinala ka pala sa akin, tapos sabihin niya agad sa'yo, may anak tayo si Amanda, sabihin niya agad, hiwalayan mo na. Ano mararamdaman mo? Ikitang-kita mo sa dalawang mata mo at damang-dama ng puso mo na mahal na mahal ako ng anak mo at na mahal na mahal ko yung anak mo.
Eh, anong gusto mo? Patagalin niya pa? Anong gusto mo? Humantong pa sila sa pananakit, ha?
Kaya nga
Bago sila maghiwalay.
sinaktan ba? Bakit mas advance ka mag-isip kaysa sa kanya?
Mabuti ng advance, no? Tsaka kumare ko kasi yan. Siyempre dito ako sa side niya.
Kagaguhan yan. Hindi tunay na kumare tingin mo sa kanya. Porket may natatanggap ka, iisipin mo lagi tama sinasabi niya. Ako, tinitingnan ko yung bata. Di ba? Tatanungin kita. Yung buong damit ng bata hanggang sapatos, hanggang pantaas, kaya mo ba yung suot?
Hindi.
Hindi, di ba? So, pues wala kang karapatan. Ha? Nahusgahan agad yung ama. Pangalawa, wala ka sa posisyon niya. Huwag mong pangunahan. Solusyon dapat. Hindi pagbuyo. Hindi pagsulsul. Hindi porket okay ang buhay mo, ganun ka na naman salita sa tao, parang basurang-basura sa yung buhay nila. Na okay lang na magpalit, okay lang na iwanan, okay lang na mag-anak ulit sa iba. Kaya dumadami yung mga single mom sa mga katulad niyong kumare.
Eh, pare, pasensya na ah. Hindi ko naman intention na mag-aaway kayo eh.
Mare, ganito lang. Sana pakinggan mo ako, no? Pero ikaw pa rin yan. Nung narinig ko yung sinabi mong mahal ng asawa mo yung anak mo at mahal ng anak mo yung asawa mo, mabigat yun eh. Ibig sabihin, may dinadala kang confused ka, pero sa iyo mismo nanggagaling, parang, pag tayo naghuhusga agad sa tao, na may salitang parang o baka, dapat sigurado tayo. Kasi baka mamaya may reason kung bakit nagbabago ng onti, baka may kasalanan ka rin. Hindi sa inuhusgahan kita. Pwede niyo pag-usapan niya, Mare. Ito ha, bibigyan kita example. Artista. Ilang taon naghiwalay, nagbalikan. Bakit? Kasi may anak sila. Na-realize nila. After how many long years na naghiwalay sila, maling tao kasi yung mga nakasalumuha nila na bumulong sa kanila, na imbis pag-ayusin, imbis na tahiin, ginugupit na tuluyan. Yung ba'y matatawag na best friend? At tamang kumare? Mali, mare. Tandaan mo.
Ang lalaki may pagbabago yan. Ganon din kayo. Kausapin mo muna si pare, o kung man o na matutulong ko, pwede kami naman pumunta ron. O kahit ako na lang, para hindi na magulo yung isip mo. Hindi ko rin sinasabi na ikaw yung mali o siya yung mali. Gusto ko lang maging balance si Mare kasi naawa ko sa anak namin. Mahirap yung maaga pala mawala ng ama. Baka naman mamaya, napakaliit na problema lang, baka space lang minsan ang gamot, maayos na. Pero again, Mare, ikaw ang nakakasama ni kumpare. Doon pa lang sa sinabi mo na parang, Mare, parang hindi ako ganun kakumbinse. Kung may ginagawa man siya, siguro, baka pag ako nakausap niya, Mare, please, yan ang siguro matutulong ko sa inyo. Pasensya ka na, Mare, ha? Nabara ko sa harap mo yung kumare mo.
Sige pare, maraming salamat. Mas nalinawan ako sa'yo. Eh, tsaka mare, tuloy na din kami.
O sige, Mare.
Nak, si Kusma.
Basta pag ano, dadalaw na lang ako doon, ha?
Ah, sige mare, walang problema.
Ka na? Ito, ang gwapo-gwapong bata, oh. Dito lang si Ninong, ha? Pupunta kami sa inyo, ha? Kiss Ninong.
Tara.
Kamusta mo kay papa mo, ha? Oo naman, oh. Walang kamuha sa nangyayari. Sige na. Ingat, Mare, ha? Maraming salamat.
Sige.
Pasensya na rin.
Mare.
Sige. Ito naman, pwede mo naman akong kausapin ng wala siya.
Mas maganda ni harap-harapan. Mahirap na eh. Feeling mo kasi super kumare ka sa kanya eh. Super anay ka. Re-real talking kita. Hiwala yan. Gawin ko kaya sa'yo yan. Kakayanin mo?